Hello po uh, mga kapatid at sa lahat ng mga nanonood ngayon sa live po na ito. Uh, kapayapaan po ng Diyos ang maghari nawa sa ating mga puso palagi. Uh, gusto ko lang pong ano, uh, simulan itong live po na ito doon po sa talata na sinasabi ng Biblia sa Kawikaan nineteen disisiyete. Ang naaawa sa dukha ay nagpapautang sa Panginoon, at ang kanyang mabuting gawa ay babayaran sa kanya uli. Nakasulat po yon sa Kawikaan nineteen disisiyete. Yung pong act of mercy sa, sa mga dukha, yun po ay uh, pagpapakita o gesture yun ng Biblia na sinasabi ng Biblia, gesture yun sa Panginoon na nagpapautang tayo. Yung act of charity sa dukha, pagpapautang po yun sa Panginoon. Ngayon, bakit po yun po ang binuksan ko po na talata sa live po na ito? Kasi po mga kapatid, uh, marami pong nag-chat sa aking mga kapatid. Bro, sabi niya ganyan, uh, sabi, uh, wag mo na lang banggitin yung mabaho yung paa ni, ano, ni uh, Daniel Razon, sabi niya ganyan. Tsaka wag mo na rin banggitin yung uh, nakaguhit yung kilay. Pero alam mo, pati yung anak namin na K N C, sabi niya nung dumadalo kami, uh, ma, para pong nakaguhit lang po yung kilay po ni, ano, ni Brad Daniel. Ngayon, ano ba, ano pong relevance nito sa video ko po na ito, sa live ko po na ito? Kasi po, uh, yung fact po na sinabi ko, sabi ko nga po doon sa kapatid, meron po kasi akong gustong ipunto doon sa sinabi ko na kahit mabaho yung paa ni Brad Daniel, minasay ko pa rin siya. Ano, pinapakita ko po yung, ano, yung masidhi na pagrespeto ko kay Brad Daniel bilang kinikilala kong sugo po ng Diyos. Tapos, anong relevance nito doon sa talatang binasa ko na Kawikaan nineteen disisiyete na ang nakasulat, ang naaawa sa dukha ay nagpapautang sa Panginoon at ang kanyang mabuting gawa ay babayaran sa kanya uli. Ano po ang relevance po noon? Ang relevance po noon, kasi masyado po kaming naapi ng pamilya po niya. Kung yung pagkaawa sa dukha, pagpapakita ng uh, uh, pagpapautang sa Diyos, yung pong kabaligtaran po nun, pagka inalimura mo yung dukha, pagka inapi mo yung dukha, Inaapi mo na rin at inaalimura mo na rin ang Diyos. Kaya po sa lahat po ng mga naka, nakaranas ng oppression diyan sa M C G I, wag po kayong ano, wag po wag kayong mag-alala. Sabi po ng Diyos, ako ang gaganti, akin ang pag-ihiganti, sabi po ng Diyos. Meron pong perfect justice po ang Diyos. Kaya yung pong sinasabi po nila na meron daw po akong puot, meron daw po akong galit. Logic lang naman po eh. Hindi po ako tatagal ng more than twenty years, more or less, sa paglilingkod doon sa sambahayan ni Brother Daniel kung meron po akong puot. Kasi ang sabi po ng Biblia, uh, uh, yung panalangin itinuro ng Panginoong Hesukristo, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin nawa ang ngalan mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin, ipatawad mo sa amin ang aming mga kasalanan gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. We cannot accept the forgiveness of God if we do not know how to forgive. Yan po ang sinasabi ko po. Hindi po tayo makakakuha ng pagpapatawad po ng Diyos kung tayo po mismo hindi marunong magpatawad. Eh, bakit po ganon? Hindi po kayo nagpapatawad? Hindi po eh. Katunayan nga po na nahimik nga po ako eh. Kahit saan po sila pumunta na lokal na dinistinuhan ko, kahit sinong mga kapatid na nakakasama ko, wala po akong kinukwento regarding sa